Magandang araw sa lahat. Bago natin simulan ang kwento ng isang disipulo na nakaranas ng pagdududa, pagkabigo, at muling pagbangon sa pananampalataya, please follow and subscribe para mas marami pa tayong maibahagi tungkol sa inspirasyon, pananampalataya, at pagtitiwala sa Diyos. Si Tomas ay isa sa 12 disipulo ni Jesus. Kilala siya sa kanyang tapat na puso. Ngunit tulad ng maraming tao, hindi rin siya ligtas sa takot at pagdududa. Matapos ang mga kamanghamanghang himala at pagtuturo ni Jesus, dumating ang oras ng matinding kaguluhan, ang pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa una, si Tomas ay nanatiling tahimik. Ngunit sa loob niya ay kumakalabog ang takot, kalungkutan at pagkalito. Puno ng pangungulila at tanong sa kanyang puso, hindi niya maintindihan kung paano maaaring matapos ang lahat ng kababalhagan na kanyang nasaksihan. Nang marinig niyang muling nabuhay si Jesus, hindi siya makapaniwala. "Hindi ako maniniwala hanggat hindi ko nakikita ang mga marka ng mga pako sa kanyang mga kamay at hindi ko mailalagay ang aking daliri sa kanyang tagiliran at ang aking kamay sa kanyang tagiliran," wika niya. Ang pagdududa ni Tomas ay hindi isang kasalanan. Ito ay isang natural na reaksyon ng pusong sugatan, natatakot, at naghahanap ng katiyakan. Ipinapakita nito sa atin na kahit ang mga pinakamalapit kay Jesus ay may sandali ng pag-aalinlangan. Ngunit ang kwento ni Tomas ay higit pa sa pagdududa. Ito rin ay kwento ng pag-asa, pasensya, at muling pagkilala sa kapangyarihan at kabutihan ng Diyos. Ilang araw matapos ang muling pagkabuhay ni Jesus, nagtipon muli ang mga disipulo sa isang kwarto. Puno ng takot at pangungulila, nakasara ang pintuan. Ang bawat isa ay nag-iingat, natatakot sa mga naganap at sa posibilidad na sila rin ay magiging target ng mga nagtataglay ng galit. Sa gitna ng kanilang takot at pangamba, nagpakita si Jesus at sinabing, "Kapayapaan sa inyo." Agad na lumapit si Tomas, puno ng kuryosidad at pangungulila sa katiyakan. "Panginoon, dapat kong makita at hawakan ang mga marka ng mga pako upang maniwala." Ngunit sa halip na hatulan siya o pagalitan, niyakap siya ni Jesus at ipinakita ang kanyang mga kamay at tagiliran. "Ilagay mo ang iyong daliri dito at huwag kang magdalawang isip," wika niya, puno ng pag-ibig at pangunawa. Sa sandaling iyon nagbago ang puso ni Tomas. Napuno siya ng kahanga-hangang kagalakan, kapayapaan, at muling lakas ng loob.
"Panginoon ko at Diyos ko," wika niya, buong puso at walang pag-aalinlangan. Dito natin nakikita ang mahalagang aral. Ang tunay na pananampalataya ay hindi nangangahulugang walang pagdududa. Ito ay ang kakayahang lumapit sa Diyos, harapin ang ating takot, at payagan ang kanyang liwanag na magbigay linaw sa ating puso. Si Tomas ay hindi lamang natutong maniwala, natutunan niya rin ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos sa bawat hakbang ng buhay. Sa kanyang muling pagkilala at pananampalataya, naging mas matatag siya sa kanyang misyon bilang disipulo. Naging halimbawa siya sa iba kung paano maaaring muling makabangon mula sa pagdududa at panghihina. Ang kwento ni Tomas ay nagpapaalala sa atin na sa buhay, darating ang panahon ng pagdududa at pangungulila. Darating ang mga sandali na tayong mapipilitan harapin ang ating takot at tanungin ang ating paniniwala. Ngunit may pagkakataon ding dumating si Jesus sa ating gitna, magpakita ng liwanag at muling ibalik ang ating pananampalataya. Sa bawat hakbang ng paglalakbay ni Tomas, nakikita natin ang kahalagahan ng pagtiis, pagtitiwala at bukas na puso. Natutunan niya na ang pananampalataya ay hindi instant na kabuuan, kundi proseso ng paglago, pakikipaglaban sa pagdududa, at pagkilala sa presensya ng Diyos sa bawat aspeto ng buhay. Ang kanyang karanasan ay nagsisilbing gabay para sa atin. Kahit na madalas tayong mabigo o magduda, ang paglapit sa Diyos, ang pagiging tapat sa ating damdamin, at ang pagbibigay ng pagkakataon sa kanyang kabutihan ay nagbubukas ng daan para sa higit na kagalakan at kapayapaan. Maraming salamat sa pakikinig ng kwento ni Tomas, ang disipulong nagduda, ngunit muling nahanap ang kanyang pananampalataya. Naway ma-inspire tayo na maging bukas sa Diyos, harapin ang ating pagdududa, at patuloy na lumakad sa liwanag ng kanyang pag-ibig. Kung nais mo pang marinig ang ganitong kwento at pagninilay, please follow and subscribe. Nandito tayo para samahan ka sa bawat hakbang ng iyong spiritual na paglalakbay.